Inaapura ng Commission on Elections ang payout sa mga guro na nagsilbi sa katatapos na barangay at sangguniang kabataan elections. Sa Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni Comelec spokesperson Attorney John Rex Laudiangco na target nilang matapos bukas ang pamimigay ng honoraria. Ayon kay Laudiangco, nais ni Comelec Chairman George Erwin Garcia na maibigay ang bayad sa mga nagsilbing guro sa lalong madaling panahon. Ito'y bilang paggalang at pagkilala sa kabayanihang ipinamalas ng mga ito sa ginanap na halalan. Sabi ni Laudiangco, kung hindi man matapos lahat bukas, ay mayroon silang hanggang November 14, alinsunod sa Election Service Reform Act para kumpletuhin ang pamamahagi ng honoraria. Tatanggap ng 10,000 piso ang mga gurong nagsilbing Electoral Board Chairperson, tig 9,000 piso ang Electoral Board members at 8,000 piso ang Electoral Board Support Staff. Pero kakaltasan ng 20% na buwis ang halagang ito dahil hindi naging batas ang panukalang ilibre sa buwis ang honoraria ng poll workers. Para sa MBC Network News, ito si Leth Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.